Ang titulo ng pelikula ay Terraformars na ipinalabas noong twenty sixteen. Upang matugunan ang problema ng sobrang populasyon, isang proyekto para sa paggalugad sa Mars ang inilunsad. Ang proyekto ay tinatawag na Terraforming Project. Ang taon ay dalawang libo limandaan at siyamnapu't pito. Sa isang mataong kalye ng Japan, isang mag-asawa ang tumatakbo mula sa pulisya. Ngunit hindi nagtagal bago sila na-corner ng mga pulis. Lumitaw ang isang uma-hover na kotse na lula ng isang scientist na nagngangalang Ko Honda. Lumabas siya sa kanyang sasakyan at lumapit sa mag-asawa. Pagkalipas ng dalawang taon, ang mag-asawang Shokichi at Nanao ay nasa isang spaceship na patungo sa Mars. Pagkatapos ng daan-daang taon ng pagbabago, ang Mars ay mas kamukha ng Earth sa ngayon. Lumalabas na sina Shokichi at Nanao ay pinaghahanap para sa pagpatay at papatayin sana. Leon ang dahilan kung bakit hinahabol sila ng mga pulis dalawang taon na ang nakararaan. Ngunit ang siyentipiko ay sumakay at nagrekruit sa kanila upang maging bahagi ng isang misyon upang bayaran ang kanilang krimen. Ang kanilang mga tauhan ay binubuo ng iba't ibang mga lumalabag sa batas. Mayroong isang tiwaling pulis, isang serial killer, isang human trafficker, isang terorista, dalawang miyembro ng Yakuza, at isang ilegal na imigrante. Sa kabilang panig ng barko, ang iba pa sa mga tripulante ay tila nahihirapan sa pakikitungo sa mga saloobin ng isa't isa. Pagkaraan ng ilang oras, dumating ang kapitan ng barko, si Captain Dojima, at sinabihan ang lahat na maghanda dahil papasok na sila sa kapaligiran ng Mars. Nang tuluyang dumaong ang barko sa Mars, namangha ang mga crew sa kung paano nagbago ang Mars. Ipinaliwanag ni Ko Honda sa mag-asawa kanina na dahil sa Terraforming Project, matitirahan na ng mga tao ang Mars. Ang kailangan lang nilang gawin ay lipulin ang mga ipis na ipinadala sa Mars bilang bahagi ng proyekto. Dahil alam ang tungkol sa krimen ng mag-asawa, nag-aalok ang Ko Honda hindi lamang na paalang sala sila sa kanilang krimen kundi pati na rin ang malaking halaga ng pera. Sa una ay tumanggi si Shokichi, sinabing hindi niya kayang ilantad si Nanao sa isang mapanganib na misyon. Gayunpaman, pinirmahan ni Nanao ang kontrata, pinilit na pumirma rin si Shokichi. Kung babalikan ang kasalukuyan, naglulunsad ang mga tripulante ng missile na naglalabas ng kemikal na papatay sa mga ipis. Pagkatapos, ang crew ay hinati sa mga pares upang subaybayan ang lugar. Hindi nagtagal, nahanap ni Captain Dojima ang Aircraft Bugs one, ang barko ng unang crew na ipinadala sa Mars. Iniuulat niya ito kay Ko Honda na gumagamit ng drone camera para masuri ang kondisyon ng Bugs one. Ayon sa kanya, ang unang pagsaliksik na inilunsad sampung taon na ang nakalipas ay isang lihim na proyekto.
Idinagdag din ni Ko Honda na kung ang misyon ay magiging matagumpay, ang Japan ay magiging mas advanced sa teknolohikal na pagiging sopistikado kumpara sa ibang mga bansa. Samantala, nagpapatrolya sina Shokichi at Nanao sa labas nang malaman na ang lalaki ay may takot sa ipis. Sa kanilang pag-uusap, sinabi ni Nanao na sinadya niyang mag-sign out para sa misyon dahil alam niyang natatakot si Shokichi sa mga ipis. Sa kabilang bahagi ng lupain, ang mga crew member na nagngangalang Jin at Maria ay nagtataka kung bakit walang mga patay na ipis sa paligid. Sa karagdagang pagsisiyasat, nakatagpo sila ng tatlong humanoid na nilalang. Ang mga humanoid na ito ay may katawan ng isang lalaking nakatali sa kalamnan. Sina Shokichi at Nanao ay nakasalubong din sa isa sa kanila. Hindi alam kung ano ang gagawin, sinubukan ni Shokichi na kausapin ang nilalang. Ngunit binilisan ng nilalang si Nanao at binali ang kanyang leeg. Agad na inisikaso ni Shokichi ang kanyang nobya habang ang nilalang ay mabilis na lumayo sa paningin ng lalaki. Dumating sina Jin at Maria sa pinangyarihan at ibinalita kay Shokichi na ang isa pa nilang crew member, si Asuka, ay pinatay ng mga humanoid na nilalang. Pagbalik sa barko, hinarap ni Shokichi si Captain Dojima tungkol sa katotohanan ng kanilang misyon. Hindi makasagot ang kapitan. Sinabi ni Ichiro, na nakasaksi sa pagkamatay ni Asuka, na ang mga nilalang na iyon ay mga ipis. Sa wakas, nagsalita si Captain Dojima. Ibinunyag niya sa crew na ang mga ipis na ipinadala sa Mars limandaang taon na ang nakakaraan ay nagmutate at dumarami sa liwanag ng cosmic radiation. Sa loob ng malupit na mga kondisyon ng Mars, napabilis ang mutation ng mga ipis. Tinawag nilang Terraformars ang mga mutated humanoid cockroaches na ito. Leon ay kapag ang siyentipiko ay nagpapakita bilang isang hologram. Binunyag niya sa team na bago ang kanilang misyon, binibigyan sila ng kapangyarihan para tapusin ang kanilang misyon. Tinatawag itong Bugs Operation. Lahat ng nasa crew ay inoperahan upang payagan ang kanilang katawan na umangkop sa D N A ng iba't ibang insekto. Ipinaliwanag ni Ko Honda na makukuha nila ang lakas, lakas, at kakayahan ng bawat insekto na iniksyon sa kanila. Patuloy niyang sinasabi na ang tunay na rate ng tagumpay ng misyon ay tatlumpung porsyento lamang. Sa lahat ng ibinunyag sa crew, iniwan sila ng scumbag scientist. Pagkatapos, ipinakita sa kanila ni Captain Dojima ang serum na mayroong D N A cell ng isang insekto na tinukoy para sa kanya. Pagkatapos ay ibibigay niya sa lahat ang data ng kanilang mga partikular na insekto sa pamamagitan ng holographic wires na nakakabit sa kanilang mga ulo. Sinabi rin ni Captain Dojima na sa sandaling mawala ang serum, babalik sila sa kanilang normal na sarili. Panghuli, kung na-overdose nila ang kanilang sarili, maaaring mamatay sila sa proseso.
Nagmamakaawa si Sorey sa kapitan na umuwi sa lupa, ngunit inalerto sila na ang mga ipis ay papalapit na sa barko. Ang teroristang nagngangalang Godly ay nagsasalita na ang gobyerno ay walang pakialam kung anuman ang mangyari sa kanila. Maliban na lang kung babalik sila sa Earth pagkatapos ng matagumpay na wakasan ang lahat ng mga ipis, ang pagkamatay ni Nanao at ng lahat ay walang kabuluhan. Naniniwala rin siya na sa kanilang kapangyarihan, makakamit nila ang kapangyarihan laban sa gobyerno. Dahil alam niya ang mga kakayahan ni Godly, ipinagkatiwala sa kanya ni Captain Dojima ang unang wave ng pag-atake. Sa labas, tinuturok ni Godly ang sarili ng isang serum na nagpapabago sa kanya bilang isang humanoid ground beetle na may kakayahang magbuga ng apoy. Sinisikap ni Godly na tapusin ang ipis sa pamamagitan ng pagpapaputok dito. Sa kasamaang palad, nakaligtas ito at napatay ang lalaki sa pamamagitan ng paggawa sa kanya bilang isang donut. Ang iba ay nanonood ng may takot habang madaling natatanggal ng ipis ang terorista. Pagkatapos, napansin nilang isa pang ipis ang sumusubok na pumasok sa barko. Nang makalusot ito sa salamin, pinugutan ng ulo ng ipis ang dalawa pang crew member. Nilabanan ni Captain Dojima ang ipis sa pamamagitan ng pagpapalit ng kanyang sarili bilang isang humanoid bullet ant. Sa kanyang sobrang lakas, nagawa ni Captain Dojima na patayin ang ipis. Gayunpaman, mayroong libo-libong ipis na handang umatake. Sa bilang na iyon, nawawalan sila ng pag-asa na mabuhay. Upang magdagdag sa kanilang kasawian, ang lahat ng makina ng barko ay patay na, kaya hindi sila makakaalis. Sinabi ni Captain Dojima na bibili siya ng ilang oras para makapunta ang team sa Bugs one. Plano nilang ilipat ang Makina three mula sa Bugs one patungo sa Bugs two. Pagkatapos, ang kailangan lang nilang gawin para sa misyon ay kumuha ng ilang sample mula sa mga ipis, at sa wakas ay makakaalis na sila sa Mars. Gustong manatili nina Shokichi at Jin para tulungan ang kapitan. Pagkatapos, pumunta si Shokichi kay Nanao at nangako na babalik siya para sa kanya. Aalis na sana siya nang mapansin niyang may lumalabas sa katawan ni Nanao. Bumalik ang eksena sa control room kung saan si El Cairo ay naging isang humanoid sleeping Chironomid at nakikipaglaban sa ilang ipis. Samantala, si Tetsuko na serial killer ay nagtransform isang humanoid na Maclay upang magbuga ng isang jet ng apoy upang itulak ang kanilang sasakyan palabas ng pangunahing barko. Pagkatapos ay ipinapakita kung paano ni-recruit si Dojima ng mayamang tao para sa misyon. Matapos maparalisa ang dati niyang amo, hindi na maaaring maging kapitan muli si Dojima. Sinasamantala ng hamak ang sitwasyon ni Dojima at inatasan siyang mangolekta ng ilang itlog para sa kanya. Pagkatapos matrap ang mga ipis sa loob ng barko, si Captain Dojima ay nagbigay ng go signal kay Ichiro para alisin ang oxygen sa barko. Bumalik sa iba pang crew, nilapitan ni Jin si Shokichi at sinabi sa kanya na alam niya ang katotohanan tungkol sa krimen ni Nanao dalawang taon na ang nakararaan.
Sa isa pang flashback, si Nanao ay minamaltrato dahil sa kanyang utang. Mabilis na dumating si Shokichi para tulungan siya. Nagawa niyang mahawakan ang lalaki, ngunit sa kanyang pagtataka, sinaksak ni Nanao ang lalaki. Para protektahan siya, sinaksak muli ni Shokichi ang lalaki at ipinahayag na siya ang pumatay sa kanya. Tiniyak ni Jin kay Shokichi na tutulungan niya siyang bigyan ng maayos na libing si Nanao. Ngunit naputol ang kanilang pag-uusap nang makita nila ang mga paparating na ipis. Isang literal na alon na parang tsunami ng Gigachad cockroaches. Nang walang iba pang mga opsyon, pinilit ng crew ang kanilang pagpasok sa alon. Ngunit sa kanilang kakilakilabot, ang pangalawang alon ng mga ipis ay paparating na. Gayunpaman, mas malaki ang wave na ito at maaaring hindi na kayang tumagal pa ng Etsuka. Paalis na si Shokichi nang magboluntaryo si Sorey na siya at si Maria ang tutulong kay Tetsuka. Nag-transform si Sorey sa isang humanoid black beetle na may kakayahan sa pagiging invincibility. Sa kabilang banda, si Maria ay nagiging isang humanoid rainbow beetle na maaaring mag-camouflage. Pinoprotektahan ng dalawang babae si Tetsuka habang dumadaan sila sa pangalawang alon ng mga ipis. Bagamat nakakalusot sila sa alon, bumagsak ang sasakyan. Nawalan ng malay ang lahat. Sa kabutihang palad, ang sasakyan ay may autopilot mode. Ngunit naiwan sina Tetsuka, Sorey, at Maria sa bukas na napapalibutan ng mga ipis. At brutal nilang sinalubong ang kanilang pagkamatay. Sa wakas ay nagising ang crew pagdating nila sa lokasyon ng Bugs one. Ang drone ay nanonood habang ang dalawang Yakuza ay nananatili upang bantayan ang pasukan habang sina Shokichi, Jin, at Mina ay pumasok sa loob ng barko. Habang nagpapatakbo ng diagnostic sa system, napapansin ng tatlo na may ipinapadala ang barko pabalik sa Earth. Nakarinig sila ng putok ng baril, at lumalabas na ang Yakuza ay inatake ng mga ipis na may mga baril. Kinikilala ni Mina na ang mga armas na ginagamit ng mga ipis ay mula sa Bugs one. Nangangahulugan ito na kahit ang talino ng mga ipis ay nag-evolve. Sa pagkakataong ito, walang makakapigil sa Shokichi sa pakikipaglaban sa mga ipis. Pagkatapos ay ibinunyag na ang Kohonda ay talagang nakikipag-ugnayan at nakikipagtulungan sa isang ipis. Binabalaan niya ang ipis na kanyang nakakasalamuha na mag-ingat sa insekto ni Shokichi dahil napakalakas nito. Habang tinatapos nila ang tawag, naghahanda ang ipis upang isagawa ang kanyang gawain. Ang eksena ay bumalik sa Shokichi habang siya nagiging isang humanoid Asian giant homie. Gamit ang kanyang bilis at nakal-alasong tusok, pinababa niya ang mga ipis. Samantala, si Jin ay nagiging isang humanoid desert na balang na may paglukso at malalakas na kakayahan sa pagsipa. Panghuli, nag-transform si Mina bilang isang humanoid orchid mantis, isang carnivorous insect. Silang tatlo ay nakikipaglaban sa kawan ng mga ipis na nakapaligid sa kanila. Ang isang mabilis na eksena ay nagpapakita na ang isang ipis ay nagbabalik ng oxygen sa Bugs two.
Kung babalikan ang tatlo, nagawa nilang patayin ang lahat ng ipis na nakapaligid sa kanila kanina. Babalik na sila sa loob ng Bugs one nang mapansin ni Shokichi ang isang pyramid na nagtatago sa ambon. Nagtataka silang tatlo kung paano makikita ang isang pyramid sa Mars sa Bugs two, ang ipis ay tumututok na ngayon ng baril sa ulo ng kapitan. Sina Asuka at El Cairo ay kinentrote ng Kohonda upang dalhin ang isang itlog ng ipis pabalik sa Earth. Sa isa pang kwarto, nagsimulang sakop si Nanao ng isang bagay na parang web. Bumalik ang eksena sa Shokichi, Jin, at Mina nang marinig ang paggana ng Bugs two. Kinausap sila ni Kohonda sa pamamagitan ng drone. Ibinunyag sa kanila ni Kohonda na ang totoong plano ay mangolekta ng itlog ng ipis at ipabalik ito sa kanya ni Asuka at Ichiro sa Earth. Ibinunyag din niya sa kanila na alam ng gobyerno ng Japan ang tungkol sa Operation Bugs. Ngunit sa halip na gumamit ng mga astronaut, pinili nilang gumamit ng mga lumalabag sa batas na lubhang nangangailangan ng pera upang maging test subject para sa operasyon. Sa madaling salita, disposable test subjects. Bilang karagdagan, sa pamamagitan ng pagkolekta ng kanilang data sa pakikipaglaban, makakagawa sila ng pinakamalaki at pinakamalakas na hukbo ng mga insekto. Dito ibinunyag ng Kohonda ang sekreto na hindi sila nagpapadala ng mga ipis sa Mars, ang mga ipis ang nagpunta sa Mars at nag-evolve sa kanilang sarili. Hindi makapaniwala si Mina, ngunit sinabi ni Kohonda na ang pagkakaroon ng isang pyramid sa Mars ay katibayan na ang left mga anyo ng buhay ay umiiral na sa Mars bago pa man. Nanunumpa si Shokichi kay Kohonda na babalik sila sa Earth. Ngunit kinukutya sila ng scumbag na wala silang paraan ng transportasyon para gawin yon. Samantala, naaalala ni El Cairo kung gaano kahirap ang kanyang buhay pabalik sa Earth. Siya ay may sakit na ina at maraming kapatid, nagugutom at naghihirap sa buhay. Para lumala ang sitwasyon na frame si Ichiro para sa panggagahasa at kinailangan niyang umalis sa unibersidad para hindi siya maiulat. Sa kanyang karanasan sa buhay, ang tanging pinagkakatiwalaan ni El Cairo ay pera. Pagkatapos ay tinanong niya si Asuka kung bakit siya pumayag na gawin ang trabaho. Simple lang ang sagot niya. Dahil sa kanyang kakayahang manipulahin ang mga ipis at kung gaano kalakas ang mga humanoid na ipis, plano niyang dominahin at kontrolin ang mundo. Pagkatapos, napansin nilang malapit ng map isa ang itlog, nagulat sila na nap isa ito ng medyo mas maaga kaysa sa inaasahan. Nag-transform si Asuka at sinubukang kontrolin ang dalawang humanoid na ipis. Ngunit hindi sila naaapektuhan ng kanyang kakayahan at pinatay nila si Asuka. Naniniwala si Kohonda na dahil ang itlog ay nagmula sa mga ipis na manipulahin ni Asuka, agad silang nag-mutate at lumalaban sa kanyang kakayahan. Ngayon, si Ichiro ay nakulong sa barko kasama ng dalawang ito na lubos na nagbagong humanoid cockroaches. Natakot si Kohonda at inutusan ang agarang landing ng Bugs two. Gayunpaman, si Ichiro ay natigil sa lupa, hindi nakabangon dahil sa bilis ng paglipad ng barko.
Ang dalawang ipis ay nagsisigawan, na tinatawag ng iba pang ipis sa lupa. Ang mga ipis ay mabilis na lumilipad patungo S nine A sa barko, sinisira ito. Sa loob, nagawa rin nilang ibagsak si El Cairo. Habang bumagsak ang Bugs two, napapalibutan ng mga ipis ang Shokichi, Jin, at Mina. Nang walang paraan, nagpasya ang tatlo na lumaban. Determinado silang makaalis ng buhay sa Mars. Ayon kay Shokichi, mayroon pa ring isang spacecraft sa Bugs two na magagamit nila para makatakas sa Mars. Sa kanilang plano, magsisimula ang labanan sa pagitan ng mga mutated tao laban sa mga mutated na ipis. Bagamat nahuhuli sa mga numero, nagtagumpay si Shokichi, Jin, at Mina na humarap sa mga ipis. Sa kasamaang palad, nagsimulang makipag-ugnayan ang dalawang ipis na humanoid lubos na nagbago. Sa pakikipaglaban kina Shokichi at Jin, napansin nilang mas malapit sa tao ang mga galaw ng mga ipis na ito. Sinusubukang tumulong ni Mina, ngunit nahuli ng ipis ang kanyang talim na braso, pinutol ito sa kanyang katawan, pagkatapos ay ginamit ito para pugutan siya ng ulo. Desperado, nag-inject si Jin ng isa pang serum. Nag-evolve siya sa isang mas malakas at mas mabilis na bersyon ng kanyang humanoid insect. Gayunpaman, hindi pa rin sapat na talunin ang napakahusay na Terraformer. Para matulungan si Jin, nag-inject din si Shokichi ng isa pang serum. Samantala, nagdagdag si Jin ng isa pang iniksyon at sa wakas ay nagpalaki siya ng mga pakpak. Pagkatapos ay lumalaban siya sa hangin laban sa mga lumilipad na ipis. Ngunit hindi nagtagal bago naramdaman ni Jin ang epekto ng labis na dosis sa serum habang nagsisimula siyang humina. Ngunit sa halip na huminto, mas iniinom ni Jin ang kanyang sarili gamit ang serum. Sinubukan siyang pigilan ni Shokichi ngunit nabigo dahil abala siya sa pakikipaglaban sa iba pang ipis at sa mga napakahusay na. Determinado na manalo, nagawang talunin ni Jin ang isa sa mga napakahusay na ipis bago siya bumagsak sa lupa. Kaagad na ipinagtanggol ni Shokichi si Jin mula sa isang ipis na malapit nang mapunit ang kanyang ulo. Sa pagtatanong kung bakit siya nasobrahan sa dosis, sinabi ni Jin kay Shokichi na natutunan niyang gustuhin sila. Kaya naman gagawin niya ang lahat para mabuhay at matulungan sila. Habang papalapit ang iba pang napakahusay na ipis, umaatake ang Shokichi. Ngunit nagawa nitong makuha ang mga tusok ni Shokichi at mabali ang mga ito. Halatang hindi siya match sa ipis. Tatapusin na siya ng ipis nang bigla itong huminto. Sa pagtingin sa langit, nakita nila ang isang kumikinang na gamo-gamo na lumilipad sa paligid. Nagulat at natulala si Shokichi nang makita niya ang anyo ng silk moth ni Nanao. Nakuha ni Nanao ang silk moth D N A na nagbibigay sa kanya ng kakayahang magpakalat ng alikabok na maaaring sumabog.
Ikinalat niya ang kanyang alikabok sa pangkat ng mga ipis. Napagtanto ni Jin ang kakayahan ni Nanao at sinabihan si Shokichi na lumayo. Nakiusap si Shokichi kay Nanao na huminto, nang hindi napapansin ang ipis na kumukuha ng baril. Desperado, lumipad siya papuntang Nanao sa pag-asang mailigtas at maibalik siya sa Earth. Sa kasamaang palad, ang ipis ay nagpaputok ng baril nito, nag-trigger ng napakalaking pagsabog na ikinamatay ng kawan at Nanao. Sa huli, nagawa pa rin ni Nanao Zero na tuparin ang kanyang pangako kay Shokichi na lagi niya itong poprotektahan. Sa tamang panahon, nakuha ni Jin ang Shokichi at lumipad palayo sa putok. Samantala, pabalik sa Bugs two, nagawa ni Ichiro na maging isang humanoid na insekto bago siya nagawang ibagsak ng mga ipis kanina. Habang bumubuhos sa kanya ang isang basong tubig, nabubuhay siyang muli. Bago mawala ng malay si Jin, nagawa niyang ihulog si Shokichi sa harap ng Bugs two. Nang magising si Shokichi, nakita niyang namamatay si Jin sa kanyang kumpletong anyo ng insekto. Sinabi ni Jin kay Shokichi na mula pa noong siya ay bata, palagi siyang tinatrato bilang isang insekto. Ngunit tiniyak sa kanya ni Shokichi na siya ay isang tao, hindi isang insekto at na siya ay kanyang kaibigan. Sa kanyang namamatay na mga salita, sinabi ni Jin kay Shokichi na kailangan niyang mabuhay at bumalik sa Earth upang matupad ang kalooban ni Nanao. Sa kasamaang palad, ang ilan sa mga ipis ay nakaligtas sa pagsabog. Gayunpaman, napakahina para lumaban dahil nagawa ni Shokichi na ibagsak ito ng hindi nagbabago. Ngunit sa halip na tapusin ang ipis, iniligtas ni Shokichi ang buhay nito. Sa loob ng barko, haharapin na ni Shokichi si El Cairo para sa pagtataksil sa kanila nang iligtas ni El Cairo ang kanyang buhay matapos barilin ang ipis sa likod niya. Sa pagpapasyang ayusin ang lahat sa Earth, tumetakas ang dalawa gamit ang space pod. Hahabulin na sila ng mga ipis nang sila ay pinigilan ng napaka-evolved na ipis. Nagpapakita na nagkaroon din ito ng pakiramdam ng pasasalamat matapos iligtas ni Shokichi ang buhay nito. Samantala sa Earth, ang feed mula sa Bugs two ay nile-leak sa buong mundo. Napagtanto ni Kohonda na ganito ang paghihiganti ni El Cairo sa pag-abandona sa kanila sa Mars. Plano ng Kohonda na ibenta ang data ng labanan na nakalap mula sa pananaliksik at mawala ng tuluyan. Ta ay kapag ang kanyang sekretarya ay nagpahayag ng kanyang sarili na ipinadala ng gobyerno upang bantayan ang Kohonda. Binaril ng sekretarya ang scientist, ngunit mayroong force field na pumoprotekta sa kanya mula sa bala. Pagkatapos ay binato niya ito ng mekanikal na gagamba para mag-spray ng lason sa mukha nito, na ikinamatay niya. Sa pod, pinag-uusapan nina Shokichi at El Cairo ang kanilang mga plano kapag bumalik sila sa Earth. Plano ni El Cairo na kunin ang mga malalaking boss na nagpadala sa kanila sa impyerno. Samantala, plano ni Shokichi na magtayo ng isang libingan para kay Nanao at sa iba pa mula sa kanilang mga tauhan.
Nagtapos ang pelikula nang ihayag ni Shokichi kay Ichiro na plano niyang bumalik sa Mars. Wakas. Maraming maraming salamat kaibigan sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa ating channel na Tagalog Pinoy Movie Recap. At kung sakaling ngayon lang tayo nagkatagpo sa pamamagitan ng video na ito ay please lang huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell. Hanggang sa muli, ako si Richard Bell.